Bakit nga ba maituturing na investment na walang tapon ang Kaiser 3in1? Ang Kaiser 3in1 ay itinuturing na isang investment na walang tapon dahil sa tatlong pangunahing benepisyo na inaalok nito: healthcare, life insurance, at investment. Ang produktong ito ay nagbibigay ng proteksyon sa kalusugan, seguridad sa buhay, at pagkakataon para sa pag-iimpok na lahat ay mahalaga sa pangmatagalang plano sa pananalapi. Healthcare protection. Ang Kaiser 3in1 ay nag-aalok ng medical protection na makatutulong sa gastusin sa ospital at iba pang pangangailangang medikal, lalo na sa pagtanda. Ito ay nagbibigay ng kapanatagan ng isip na hindi mawawala ng pondo sa oras ng pangangailangan. Life insurance. Kasama sa plano ang life insurance na nagbibigay ng financial security sa iyong pamilya sakaling may mangyaring hindi inaasahan. Ito ay mahalagang aspeto ng pagpaplano sa hinaharap na nagtitiyak ng iyong mga mahal sa buhay ay may suporta kahit wala ka na. Investment component. Ang Kaiser 3in1 hindi lamang nag-aalok ng proteksyon, pati na rin ng pagkakataon na mag-invest. Ang bahagi ng iyong kontribusyon ay nagiging investment na maaaring lumago sa paglipas ng panahon na nagbibigay ng karagdagang pondo para sa iyong mga pangangailangan sa hinaharap. Dahil dito, ang Kaiser 3in1 ay maituturing na ipon na walang tapon dahil ang bawat bahagi ng iyong kontribusyon ay may layunin at benepisyo na nag-aambag sa iyong pangkalahatang seguridad sa pananalapi at kalusugan. Follow me for more if you want to know more about this. Message mo lang ako sa Facebook account ko para mag-guide kita.